Mabukasan mo?
Hello, what's up, happy people? Happy people. So for today's video guys ay uh,
Kaya, para
ano na bag? Magsalita ka.
para
<laughs> Ayan na si Marvin ah. Nakatingin siya. Oh. Ba't daw ako nagsasalita? Nababaliw na yata ako ah. <clears throat> So, yun.
Kung meron po talagang irerespeto yung barricade, wala pong papasok dun eh.
Kamusta kayo? Kamusta kayo mga KabagS?
dito, tanungin kita.
So ngayon lang ako ulit nakapag-vlog mga KabagS.
May nakita ko sa interview ni Mister Jericho Rosales na
So yan ah. Katatapos ko lang maglinis ng bahay at uh,
minumura mo daw siya. Kaya namura mo ba siya?
ganda ng ano ah, linaw ng camera ko ah.
Saksi po ang Diyos, Your Honor, hindi ko po siya namura talaga.
Tapos ganito,
So yun nga mga KabagS no, tatapos ko lang maglinis ng bahay yan.
Wala po sa kanya.
Map-map saglit.
Kasi nakita ko na po siya.
Nanonood ng balita.
tapos sininyasan mo daw siya na
At uh, nagluluto ako ngayon ng uh, pata.
ka, gusto mo, hinahamon mo siya na hamunin mo siya.
Kung gusto, kung gusto ko po siya, kung may nagawa po kasalanan
Nagluluto ako ngayon ng pata mga KabagS.
doon pa lang po sa welcome ng respeto,
So maraming maraming salamat at binigyan na naman tayo ng uh, lakas ng loob sa araw na ito at uh, lakas ng pangangatawan. At uh, maraming maraming salamat sa ating yung mga solid uh, subscriber. So ngayon lang ako nakapag-upload mga KabagS.
Na nakaprovoke Mister Willie Gonzales?
So nagluluto ako ng pata ngayon.
Bakit kaya hinabol hanggang sa presidential niya para
So sana uh, bigyan tayo ng uh, malakas na pangangatawan,
ka?
yun, yun lang po talaga pinaka yung puno niya.
talino at uh, hindi tayo mahiya sa ating uh, ginagawa sa araw-araw.
Siguro na-provoke niya talaga yung bata. Sa akin lang po talaga lalo yung galit ko siguro.
At least uh, wala tayong ginagawang uh, masama.
Yung mga sa kanya.
Hindi, wala kang pakialam sa mura niya.
So ngayon ako nakapag-upload mga KabagS.
Pakialaman mo safety mo ng sarili mo.
So for so how many months? Uh, how many years?
You do not just justify your action niya.
So ngayon lang ako nakapag-upload ulit. So
You justify your own action.
yun, ah uh,
Yun lang po siguro, Your, Your Honor, yung pagpasok niya sa bike lane na natapik ko yung kotse niya.
ganda, parang ano yung gamit ko guys, parang GoPro.
O yun lang ang tingin mo kasalanan mo.
Yun po siguro nag-provoke sa kanya.
Yan.
So walang murahan, walang pinggiran, walang uh, hamunan, basta humantong na lang sa batukan at uh, kasanan Yun lang.
Yan. Walang muranda, walang pigilan sabi ni uh, Senator uh, De La Rosa Bato. So nanood ako guys ng uh, Senate of the Philippines uh,
Yun po, Your Honor, siguro ang nakikita kong dahilan.
Yung pagtapik.
Committee Public Order.
Kaya ka hinabol niya.
Opo.
Uh, yan.
Other than that, hindi ka niya ipukurso sigurado.
So yun, uh, hanggang dito na lang yung uh, vlog ko mga KabagS. So huwag natin pahabain at uh, kayo uh, kinakamusta ko lang.
At yun lang, kasalanan niya. Kurso niya.
Dahil matagal-tagal na akong walang upload sa YouTube channel natin.
Maybe siguro, from your perspective as a Right lane.
So sa ating mga subscriber dyan, at sa mga bagong subscriber pa lang, shoutout sa inyo.
Nandun ka sa right lane. At gusto mo nagda-drive ka, hindi ka malaglag, hindi ka maipit, hinatid mo yung niya na, uy, nandito ako, ka huminto.
At uh, sana huwag kayong magsawang uh, mag-upload, huwag kayong mawala ng pag-asa, lalo na yung mga kagaya natin mga small YouTuber guys.
Kasalanan niya ba yun?
Kasalanan niya po.
Ha?
So tuloy-tuloy lang yung mga KabagS, upload lang kayo ng upload.
Kasalanan niya. So, ganon.
So sayang din naman na monetize na kayo tapos uh, hindi kayo nag-upload sa YouTube channel nyo.
Ang, ang tingin mo, sa tingin niya, kasalanan mo yung pagkabit ng kotse niya.
So mag-upload kayo mga KabagS at uh, gawin nyo.
Okay.
Kaya ginagawa ko yan.
Thank you. Uh, any more questions, Senator J B, before we switch to Mister Gonzales?
Bibidyo-video lang ako dito sa loob ng bahay. So hayaan nyo mga KabagS, sa mga sunod na vlog natin ay uh, ganito pa rin.
Uh, siguro, Mister Jordan, una salamat din sa dito. Pagpunta rito, nabanggit ni uh, Senator De La Rosa, ikaw ay kumakatawan sa maraming siklista.
Kasi wala naman tayong lakad, dito lang tayo sa bahay. Ang ginagawa natin ay uh, linis bahay, laba, hatid sundo sa school ng mga bata, luto, at uh, siyempre yung uh, mga alaga nating uh, aso.
No, mahirap kasi lalo na yung mga bike ito, uh, di ba nagbumotor, papuntang trabaho, pagod, yung hirap, lalo kayo, pauwi na rin eh. No? Uh, in fact, uh, Mister Chen, nagkaroon din ako, ilang beses na rin nagkaroon ng ganyan incident. So, minsan ano sa akin dahil inabot ako nabilis, no?
So hanggang dito na lang mga KabagS. So shoutout ko pala si Ate Mo Tuesday. So maraming maraming salamat sa
Uh, daan, kasi ako time, pandemic pa nun. So, nangyayari araw-araw.